Good morning sa lahat. Malapit na yung Christmas. Ngayon dito sa Hong Kong, medyo malamig na. Start na naman ng winter. 19 degrees na ngayon. So pababa ng pababa yan. So mafe-feel na natin yung Christmas. Isi-share ko lang sa inyo guys yung mga na-observe ko dito, yung mga Chinese na mga tao. Dito sa kanila guys, maliliit pa lang yung mga anak, may mga sarili-sarili ng bank account yan. So sinisave na nila yung kagaya nito magki-Christmas o kaya Chinese New Year. Every time na makakatanggap yung bata ng mga gift kagaya ng pera, pinapasok nila yan sa bank ng kani-kanilang mga anak. At talagang sinisave nila yan para sa future ng bata. Hindi kagaya sa atin, karamihan sa atin eh, pag once na nakatanggap yung bata ng gift kagaya ng pera, itatabi ngayon ng nanay. Yan. Tapos pag nahanapan na ng bata, sasabihin niya, "Ma, saan na ba yung pera ko na bigay ni Ninong o kaya ni Nina?" <laughs> Sasabihin, dyan mo na maririnig yung sasabihin ng nanay. "Aba, bakit hahanapan mo ako niyan? Kung kwentahin ko kaya sa'yo yung mga kinain mo nung maliit ka pa. Simula nung bata ka pa, yung dinede mo, yung pampers mo, yung mga pagkain na pinakain namin sa'yo, nako, dyan na." So, yan ang pagkakaiba ng Pilipino sa Chinese <laughs> na pagdating sa pag-save ng pera. Kaya sana magkaroon kayo ng idea at saka magaya natin yung mga ginagawa ng Chinese people. Kaya talagang magaling sila pagdating paghawak ng pera. Kaya yun, good advice lang yan sa mga magulang. Maliit pa lang yung anak nyo, gawan nyo na ng sariling bank account, and every time na magkakaroon sila ng pera, ipapasok nyo para hindi nyo namamalayan, lumalago na yung pera nila sa bangko. So magandang hobby din yan, matutunan ng lahat ng mga Pilipino kasi kulang talaga yung mga Pilipino pagdating sa mga pag-save. Kaya dito makakakuha ka ng idea kung paano sila mag-handle ng pera pagdating yung mga Chinese people talaga napakagaling maghawak ng pera. And also napaka hardworking nila at saka napaka galing pagdating sa business. Kaya makikita nyo lahat ng mga Chinese halos mayayaman, di ba? Maraming mga Chinese na lang mayayaman kasi napakagaling nila when it comes sa mga business and how to save money. Kaya yun, sana magaya natin mga Pilipino yun.